Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ni sa panaginip ay hindi siguro naisip na balang araw itong senaryo na ito ay mangyayari mismo sa harap ng kanyang kinukonsiderang kaharian. Matapos magmatigasan sa Senado si Pastor Quiboloy nang hindi ito dumalo sa investigasyon kaugnay sa mga alegasyon laban sa kanya, ay hindi na ito tinantanan ng senador na nangunguna sa pagbakbak sa kanya kaugnay sa mga inirereklamo ng mga dati nitong miyembro. Hindi tinantanan ng senadora si Quiboloy matapos ang ilang beses nitong pagdedma sa imbitasyon ng Senado.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami. Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado. Siya ang sentro ng mga paratang ng mga biktima kaya siya ang dapat sumagot. Because we're also looking at the Department of Justice issuing an immigration lookout bulletin order o hold departure order. Magpapadala ako ng formal na sulat sa DOJ para sa mga ito. The subpoena has been issued by the Senate Committee in the competent exercise of its legal mandate. So, Quiboloy, magpakita ka na.
Sunod-sunod na ang kahirapang nadarama ng pastor nang dumating na ang arrest warrant para sa kanya.
Ang aking 11 compounds, araw-gabi, sinosurveillan ng drone. Hindi po kami makatulog, hindi kami mapakali. Baka yung ginawa nila sa amin noong 2020 doon sa Amerika, na bigla kaming pinasok, pinaggigiba ang pintuan, pinaggigiba ang lahat ng aming pamamahay sa loob, linigwak lahat, ay gagawin nila dito sa aming bansang Pilipinas sa aking mga compound.
Pero mukhang hindi kaya ng mga mismong pulis sa Davao ang hanapin at arestuhin ang nagtatagong pastor. Rason para padalhan na ito ng gobyerno ng Elite Force na SAF para magsilbi ng arrest warrant at arestuhin ang dating takbuhan ng mga politiko tuwing eleksyon na si Pastor Apollo Quiboloy. Kahit na may bitbit ng arrest warrant ang mga pulis ay hindi pa rin nagpatinag ang mga miyembro ng KOJC na nagtatanggol sa kanilang pastor. Nagbarikada at nagprotesta ang mga ito sa balak ng mga pulis na pumasok sa loob habang nagbabakasakaling matagpuan doon at maaresto ang pastor na mayroong sandamakmak na kaso. Nagmala Chinese Coast Guard ang mga miyembro ng KOJC at binugahan ng malamig na tubig ang miyembro ng SAF na nagtangkang umakyat sa gate gamit ang hagdan para makapasok. Maximum tolerance ang pinairal ng mga pulis na nagsilbi ng warrant of arrest. Tatlong mga lugar na pagmamay-ari ng pastor ang sinubukang pasukin ng mga pulis.
Sa paniniwalang naroon sa isa sa mga lugar na iyon ng pastor, nagpatuloy ang pagmamatigas ng mga miyembro ng KOJC hanggang sa pumasok na sa eksena si dating Presidente Duterte at nanawagan sa mga miyembro na hayaan nang makapasok ang Special Action Force. Ganon din kay Pastor Quiboloy na sumurrender na ito kung andon lang din naman pala siya.
Pasudlan na ng mga pulis, istoryahe pod ang mga abogado ni Pastor, mag-istorya sila. Pagkahuman, akong tambang kay naa may warrant against kay Pastor, mo surrender na lang siya peacefully.
Pero katulad ng inaasahan ay wala doon ang wanted na pastor. Tatlong helicopters ang makikitang nasa taas paikot-ikot at nagmamatyag kung mayroon bang kahina-hinalang tatakas mula sa loob ng hinahalughog na propiedad ng pastor. Sa huli ay lumabas na bigo ang mga pulis na magsisilbi sana ng warrant of arrest dahil wala doon ang wanted na si Quiboloy. Ang tanong, hanggang kailan kayang makakayang magtatago sa batas ang sikat na pastor? Meron kayang miyembro ng kanilang samahan ang makakayang isuplong siya sa oras na lalagyan na ng patong sa ulo ang kanilang pinakamamahal na pastor? Ganitong uri pa rin ba ang plier na gamit mo? Nako, lumang disenyo at mahinang klase ito. Meron ng bago, kaibigan. Ito ang industrial grade na plier. Maliban sa 9 inches ang haba ay multifunction pa ang gamit nito. Malupit ito sa pagputol ng kung ano-anong matitigas na bagay na kailangan mong putulin. Moderno ang disenyo, kaya napakaganda ang pakiramdam kapag ito'y hawak-hawak mo. Huwag nang palampasin ang pagkakataon na meron ka nito sa bahay mo. Orderin mo na ito, kaibigan, bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Samantala, makikitang masayang magkaakbay ang abogadong si Ferdinand Topacio kasama ang kanyang kliyente na si dating Congressman Arnie Teves sa Timor-Leste. Ayon sa abogado, nirelease na daw ng Timor-Leste ang kanyang kliyente dahil raw sa kapalpakan ng Pilipinas sa paghingi ng extradition ni Teves na hindi naaayon sa international law. Sa madaling salita, palpak na naman ang DOJ sa kanilang naging galaw. Pero kaagad itong sinagot ni DOJ spokesman Mico Clavano. Ayon sa kanya, ang statement na inilabas ni Topacio ay isa raw insulto sa Pilipinas at Timor-Leste. Dagdag pa ni Clavano na matapos raw i-release sa bilangguan si Teves ay kaagad naman itong inaresto at ibinalik sa preso. Pero pinaninindigan pa rin ni Atty. Topacio na totoo ngang pinalaya na ng Timor-Leste si Teves na kanyang kliyente. Ang tanong, sino kaya ang totoong nagsasabi? Ang DOJ O si Attorney Topacio? Malaking kahihiyan sa panig ng gobyerno at malaking tagumpay sa panig nila Topacio kapag marilis si Teves at hahayaang manatili sa Timor-Leste. Tatanggapin kaya ng gobyerno ang kanilang pagkatalo sakaling mangyari ito? Ikaw, sa tingin mo ba'y mananalo sa kaso si Teves at Topacio?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.